Hello mga kasimpleng buhay, kamusta po kayo lahat? Merry Christmas! Dahil selebrasyon ngayon ng Pasko, hmm, i-share ko sa inyo kung anong handa namin. Ah, tupig lang, kagaya ng ginagawa sa Ilocos. Yung tupig kasi, niluluto lang yun tuwing bisperas ng Pasko sa Ilocos. Yung sa iba, ginagawa ng panghanap buhay, kagaya na sa ibang lugar, like Pangasinan, yun. Wala nang suklay-suklay. Basta makapag-vlog niya. <laughs> Wala akong ma-upload, pambihira. Toshe! Hindi yung titoche natin. Mga little boss natin. Ah, oh. Ay, yan po. Ah, namamas ka pa. Kamo. Oh, kiss, kiss, kiss. <laughs> Higa-higa daw siya. Higa-higa. Papakit yan. <laughs> Mamas ko po. Kamo. Pambili cat food. Cat food, cat food, cat food. Oh. <laughs> Mamaya magluluto po tayo na ano. Ito pa po yung isa, si Balilo. Hmm. Ito labas, Balilo. Oh, wow. Hello po. Kamo. Kumusta kayo lahat? Hmm. Dito rin ng aming mga dogos. Hmm. Ay, rescue. Simba. Simba. <laughs> Zombie. Ah. Mm. <laughs> Merry Christmas. Kanya. <laughs> Ano po sila? Oh, mabait mga yan. At yung isa, tignan nyo, nandito na naman. Oh. Ayan. Ayan. Uh, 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 uh. Naghanap na naman ng pwesto. Bye! <laughs> Merry Christmas! Kap. Nakahiga na sa ano. Siya yung pinakaregalo sa ilalim ng Christmas tree. Oh, oh. Umayin nyo na yan. <laughs> Hmm? Wala, ito po yung aking gagawin. I-ano ko lang to sa apoy para hindi mapunit pag aking ginamit ang mga dahon ng saging. Ito ko po i-ano, kalan namin sa labas. Ayan. Yan, sindihan na.
Ayan po, panglas na tong dahon na to. Pagkatapos, pupunasan na yan. Ayan. Tapos gugupitan para pantay-pantay po siya. Kakayurin pa ho itong buko na to. Ang halo. Hindi kompleto ang tupig kung walang buko. Kinayod na buko. Ayan, eh, sasalang na yung unang gata. I, ang tawag dito? Ilalatik ng konti para ano, hindi mapanis yung tupig. Kahit abutin ng ilang araw. Yan. Ilalatik lang yan. Ayan, kumukulo na yung unang gata. Bali, sa isang kilo pala na malagkit, dalawang niyog lang ang ginamit ko na malalaki. Dahil hindi po kaya ng powers ko mag-isa, yan, nagpatulong na akong magpalinis kay Pangs. Kung nang magkakayod ng buko, siya na lang maglilinis. Tapos ako na lang mamaya ang mag-trim doon. Yan. Ako na lang mag-trim mamaya. Kahit tayo. Oh, buko. Tignan po natin kung okay na yung latik. Okay na yan. Hanggang ganyan lang siya. Hindi, hindi kailangan maging brown. Yan ang tamang texture niya. Para ano, hindi mapanis yung tupig. Bale, ganito po siya. Pagpapantay-pantay sa may dulo ng dahon. Yung mga mahaba lang. Yung mga maliliit, okay na yan. Hanggang ganito lang. May matigas kasi na part dito. Ayan siya. Gupitin mo. Ayan. Ganyan lang po siya kadali. Ah, maganda itsura. Okay. Yan po, tapos na siya. Ayan, ganito itsura niya. Sunod na po natin yung mga ingredients na pagsamasamahin para mabilis lang tayo. Okay, umpisahan na po natin pagsamasamahin yung mga ingredients. Meron tayong glutinous. Unahin muna yung glutinous rice flour o yung malagkit na powder.
Oh, pagkatapos ng mga ano malagkit, yung half, half kilo of asukal o brown sugar. Depende sa inyo anong gusto nyo gamitin. Pero mas maganda yung pinaka-dark sana. And then, kunting margarine. Ang palinamnam yan. Bali, pinalitan yung ano, basin kasi ang liit, hindi kaya maghalo. Hindi pala kaya ng isang kilo yun. Pasuyo ng kunting asin. Yan, pag nag-uutos kayo sa bahay, kahit magkakasama kayo, sabihin nyo pasuyo. Para walang ano, para maganda-ganda tignan, ano. Tapos, ah, isang kutsaritang asin. Pasuyo nung ano, yung pangalawang gata. Nandun sa rep yung iba. Lalagay na natin yung buko. Ito yung pangalawang gata. Mekos, mekos. Pangalawang gata yun. Yung latik kanina. Maliwanag ba, pangit? Maliwanag. Sayang. Po tayong sesame seed. Lagyan natin ng vanilla flavor. Baba. Bali, ganito lang po yung tamang texture. Texture. Ganito lang po siya kalapot para madaling mabalot. One, two. Half teaspoon. Half teaspoon lang. Pwede na yan.
Pagkahalo nito, pwede na po siyang balutin at pwede nang mag-ihaw. Salang po natin yung pag-ihawan para ano na siya. Ito, ito. Nakakita ng ano. Dahil wala na yung pinaglulutuan ko. Plano ko sana yung bato. Eh wala. Tinapon na pala. Naglalagyan ko. Nakakita nung tinapon na ganito. Hinugasan naman po siya mabuti. Oh, di kailangan mahamahalin ang paglulutuan, di po ba? Ganyan lang po siya. Para painitin. Diyan natin ipapatong. Ano natin ito ni sa sandok. Bakal. Okay lang para tipid. Oh. Okay na yan, di ba? Umpisahan na po natin magbalot. Yan naman. Yan. Ganito lang po siya karami. Para lahat ay mabigyan. Ayan. Yan lang po siya. Ayan. Pare-parehas. Ayan. Yan dito. Pero hindi pa mainit yung paglulutuan. Eh, ganito karami ang aming ginawa kasi pwede rin namin ipamigay ito sa mga kapitbahay. Yun po ang lagi namin ginagawa tuwing December twenty-five. Pinapamigay namin to. Yun na lang pamasko namin. Ayan, ganyan mo siya. Na natin magsalang para mabilis tayo magluto. Mainit na rin yung paglulutuan. Ganyan po ang kanyang itsura, oh. Yan. Tingnan natin kung maluluto siya dyan sa improvise na lutuan. Sabagay, ma, ma, anong bakal to? Instead na yero, okay na to. Bakal din yan. Tupe! Bali, ganito po itsura niya pagluto na. Yung hindi na po nadidikit sa dahon. Pag ganito po, hindi pa yan luto. Tingnan natin yung may luto na. Ito po. Ayun, luto na po yan.
May mga naluto na po. Ito ay itatabi muna para i-call back. Kasi ito, luto na po yung aming tupig ngayong ano, handa na. Ay! Luto na ang aming <laughs> tupig ngayong Pasko. Ito lang po yung handa namin. Di bali nang walang ibang handa basta merong tupig na ipamimigay sa mga kapitbahay. Yun ang ito pong ginagawa naming pamasko sa iba.
Wow!
Yung sa dalawang kilo po, bali sixty-eight pieces po ang nagawa namin. Bali ganito po siya kalalaki. Oh, masarap i-partner sa tsokolate o kape bukas. Ano po? Pag naumay kayong kumain ng karne, pwede siya. Tsaka sa mga nakasubscribe po pala sa akin, maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Sana tuloy-tuloy nyo lang po, pakishare na rin. At sa mga nanonood na hindi pa nakasubscribe, please click the subscribe, like, and share. I-click the not- notification bell para ma-update po kayo sa aming mga new videos o aking mga new videos. Merry Christmas! And from our Merry Christmas from our Pau family! Kamo Cookie. Bye-bye!